Ayun, magandang araw sa inyong muli mga kaalangan. Uh, ipapakita ko lang po ang ating ginawa dito sa ating uh, uh, client dito sa uh, Tanauan, Batangas. So baka magtatanong kayo kung bakit hindi ko na videohan simula ng ginawa hanggang sa matapos. So ito lang ang masasabi ko, wala po akong uh, videographer, wala akong taga-video. Uh, ganito lamang po ang mas magandang gawin para at least na i-share ko po sa inyo ang ganitong uri ng cabinet, lalagyan ng magagarang damit. Yan, simpleng cabinet lang po, okay na yan. Medyo malinis pong tingnan kasi kulay puti siya. At dito po natin ihahanger yung mga uh, pwede nating ihanger na damit na hindi pwedeng magusot. Ayan, dyan natin ihahanger. At ito naman po yung uh, lalagyan natin ng uh, glass at may munting table. Ayan, at lilipat naman po tayo dito sa ating uh, lalagyan ng T V. Ayan, sa gitna po, lalagyan natin ng T V yan. Hindi na po. At ito naman po yung secret door. Ayan, uh, pwede nyo pong pagtaguan sa likod. At pag sinarado po yan ng ganyan, eh, hindi po mahalata na may pintuan. So yung mga shelves po, depende po kung anong gusto nyo ilagay. At ito naman po yung ating uh, divider, uh, mini uh, bar. Ayan, Di- divider po yan sa ating uh, dining uh, table. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo po yan, uh, pwede nyo po maglagay ng display, mga stock na alak. Ayan. At ito naman po yung ating uh, hanging cabinet sa dining. Hanging cabinet. At ito naman po yung kitchen cabinet natin. Ayan, kulay puti po siya lahat. At malinis pong tingnan. So, mapapansin nyo po walang kisame kasi balak po ng may-ari ay uh, i-extension pataas yung bahay pag medyo hindi na tag-ulan. Ayan yung mga cabinet po na gusto nyong pwede nyong itago ng mga gamit dito sa kitchen. Ayan, pwede nyo pong lagyan lahat yan para hindi po nakakalat yung mga inyong mga gamit sa kusina. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat.